Asahan na raw ang mabigat na daloy ng trapiko ngayong weekend dahil sa isasagawang dry run para sa APEC Summit. At kaugnay nito, makakausap natin si M M D A Chairman Emerson Carlos. Magandang, magandang tanghali po, Chairman.
Magandang tanghali din, Rafi, at magandang tanghali sa nanonood sa programa ngayon.
Opo, buong araw ba ng Sabado at uh, Linggo yung uh, gagawing uh, uh, dry run, uh, Chairman?
Well, expect natin, sigurado tayo sa Sabado bukas, eh, may dry run po tayo ng ating mga APEC convoy. And uh, posible din kasi sa Linggo, magkaroon po tayo ng mga dry run, hindi natin uh, uh, inaalis yung posibilidad na may dry run pa rin hanggang Linggo. Pero mas asahan po natin na pagdating po ng Lunes, yun po yung talagang ating uh, makikita yung mga traffic uh, management na gagawin po natin uh, dito sa mga areas na pagdarausan ng APEC at yung mga daan patungo at nanggaling dun sa mga uh, APEC venues and uh, billet uh, area.
Mm-hmm. Muli po sa uh, lugar po yung mga maapektuhan uh, para naman maiwasan ito ng ating mga motorista.
Ang apektado po talaga ay eh, yung kahabaan ng Roxas Boulevard mula Manila Hotel hanggang N A I A Road. Uh, ito po yung uh, lahat ng lanes, both directions ng Roxas Boulevard. Pangalawa po, may mga konting adjustment din po, uh, katulad po ng uh, uh, yung kahaba, kahabaan ng uh, service road ng Roxas Boulevard mula T M Kalaw hanggang uh, P. Ocampo or Vito Cruz, sarado din po yan. Kasi dati na-announce natin na open po yan, pero nagkaroon po ng adjustment. Ngayon po, sarado na rin po yung uh, service road na yan.
Mm-hmm.
Sarado rin po yung mga daan na nakapaligid sa may Century Park Hotel. Ito po yung mga daan ng Quirino Avenue, uh, Adriatico, uh, P. Ocampo, Vito Cruz. And then sa Manila area, sarado po yung kahabaan ng Pedro Gil mula Roxas Boulevard hanggang Adriatico at saka po yung uh, General Malvar na nag-cross po doon sa may uh, Pedro Gil.
Mm-hmm.
And then sa area naman po ng EDSA, uh, meron po tayong APEC mula EDSA, Shaw Boulevard, all the way to Mall, Mall of Asia, both directions.
Mm-hmm.
Uh, and then, siyempre sa airport uh, area po natin, meron po tayong uh, mga APEC lanes din po doon.
Oh, Chairman, meron din ba kayo ipatupad daw na stop and go uh, policy sa mga intersections? Sa uh, pakipaliwanag nga po ito.
Yes, ito po yung pinaka-importante na gusto naming malaman ng lahat, yung stop and go policy.
Mm-hmm.
Ito po yung sa EDSA. Alam po natin na may dalawang eight lanes dyan uh, along EDSA, yung two innermost lanes.
Mm-hmm.
Uh, ibig sabihin, yung three other lanes, madadaanan ng mga ibang sasakyan. Pero, ito ho yung malaking pero, pag dumaan ho yung uh, head of economy uh, ng uh, mga twenty-one APEC uh, countries, eh, all lanes po ay sarado twenty minutes before and ten minutes after siya dumaan.
Mm-hmm. So talag mm-hmm.
And uh, yung sarado po yan, lahat ng lanes, both directions, kahit po yung kabilang uh, bound ng EDSA, sarado din po yun.
And of course, wala pong oras na nakatakda kung kailan dadaan itong mga uh, leaders na ito, uh, Chairman.
Tama po, yun ang pinakamalaking challenge dahil hindi natin alam kung anong oras sila dadaan, hindi natin na uh, malalaman agad-agad uh, kasi sasabihin lang po nila sa atin yan at the last moment. Kaya ang pinakamabuti pong advice para po sa lahat eh, huwag na lang po nating uh, uh, asahan na huwag na po tayo pumunta yan sa southern part of EDSA from Shaw Boulevard to Mall of Asia.
Mm-hmm. So talagang totally iwasan na ito ng ating mga motorista dahil kahit na merong uh, uh, lane na open para sa kanila, eh maaabala sila pag dumaan nga itong uh, mga APEC leaders. Ito naman pong uh, uh, mga alternatibong ruta at yung iba pang saradong uh, kalsada, makikita naman po, hindi ba, sa website ng M M D A?
Opo, nandyan po yung mga ibang mga alternate routes na pwede natin gamitin. Uh, of course, nandyan po yung C five at saka yung mga mabuhay lanes po natin. Uh, pwede po natin gamitin yan. Pero asahan na rin po natin na mayroong specific din dyan dahil ito po yung mga vehicles na, na display ng uh, EDSA.
Mm-hmm. Madadagdagan pa po ba itong mga saradong uh, mga kalsada o yung nakalagay sa website nyo, yun na po yun, uh, para naman uh, alam ng ating mga motorista yung kanilang movement?
Uh, so far, yan pa lang po ngayon ang latest adjustment. Pero uh, mag-expect pa po tayo. Uh, pwede po pa po kasing magkaroon pa ng mga last minute changes according na rin sa mga plano at mga wishes ng ating mga bisita.
Mm-hmm. Of course, uh, nag-suggest na po, hindi ba, ang mga otoridad na kung po pwede talaga ay lumabas na ng Metro Manila yung mga narito para talaga hindi sila maabala. Pero para sa mga uh, hindi po maiiwasan, lalo na yung mga dadaan lamang po mula south to north or north to south, ano po yung suggestion talaga na pinakamainam na uh, daraanan?
Ang uh, pinaka-suggestion po namin, from north to south po kayo at uh, kaila, uh, iiwasan niyo po ang EDSA, eh, gumamit na lang po tayo ng C five or yung Mabuhay Lane number one natin, yung from West Avenue all the way to the Makati Bridge ng, uh, uh, ng Makati.
Mm-hmm. At muli po kasi may mga naririnig tayo at nababasa rin sa Twitter na may mga gusto mag-abang uh, na makadaan itong mga convoy ng mga APEC leaders dahil of course, uh, uh, curious din uh, sila na makita itong mga leader ng iba't ibang bansa. Uh, very rare na opportunity po, po ito para sa kanila. Ano po yung uh, suggestion niyo? Ito ba ay uh, uh, nirerekomenda ninyo or uh, kung uh, gagawin ba ito? Ano, ano, ano ba yung mga panunturan uh, para sa kabatiran ng ating mga manonood, uh, Chairman?
Dinidiscourage na lang po namin ang publiko na mag-abang sa daan. Hindi po ito kagaya po ng uh, papal visit noong January na mabagal ang daan at may chance po tayo makita yung mga world leaders.
Mm-hmm.
This time around po, mabilis po ito at uh, kung pwede po para hindi lang tayo malagay sa panganib or uh, Uh, umiwas na lang po tayo sa mga daan.
Mm-hmm. Of course, yung uh, seguridad po rito, hindi lamang P N P uh, or mga otoridad sa Pilipinas, kundi yung uh, uh, close and security po ng mga world leaders, yung uh, mamamahala ng seguridad at least yung uh, nakadikit sa kanila, hindi ho ba?
Tama po, kasama po yung kanilang mga closing security. Uh, talaga po sa kanila po yan uh, na ating uh, tutulungan ng ating mga P N P at A F P.
Mm-hmm. Finally po, uh, Chairman, uh, kayo na po siguro makiusap sa publiko uh, para dito sa paparating na APEC uh, week uh, next week, uh, sa mga uh, gustong manatili rito o yung mga aalis ng Metro Manila, nasa inyo po ang ere para manawagan na, Chairman.
Kami po sa gobyerno po ay humihingi po ng pasensya at sana po maintindihan ninyo na ang ating gagawin ngayong susunod na linggo, eh, kailangan po natin talagang umiwas na lang po tayo ng EDSA mula Shaw Boulevard all the way to Mall of Asia and vice versa. At yun na rin pong sa uh, Roxas Boulevard po natin, kung wala naman po talaga tayong kailangan, kailangan, kailangan gawin, pag na po tayo pumunta sa mga area na yon. At kung pwede po, uh, manatili na lang po tayo sa ating mga kabahayan at doon na lang po tayo uh, manood siguro ng ating mga events na mangyayari dito sa nalalapit na ito.
Sige po, at muli po, nasa website ng M M D A yung lahat ng impormasyon patungkol sa mga road closures at yung kana-, kanilang mga alternatibong madadaanan. Maraming salamat po sa inyong oras, M M D A Chairman Emerson Carlos.